Mga guys, magpost ko karon. Ito akong mga probables. Ang pili-pili lang katong gipost nako one to nine guys. Katong gipost mga post nako nine one to nine. Kapit sa tres kay gibalik po to nako. Wala na nako gibalik kay one to nine. Ah, daghan ang kuan mo dag, mga daghan. Ito ang double nako. To pili-pili lang guys. O mga ubay-ubay pero certain certain man ning uh, kuan game sa P C S O, Sir Tres og Lasto. O may double ko. Sus, eh, nang one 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 triple oh. Ko kapanaya kagabi eh. Og ito guys, oh, Lasto pili lang. Na eh, ano zero eight idugang ani og eighteen. Maintain na ninyo eighteen zero eight. Oh, ito na five zero eight ana, nakalimot direct butang five zero eight. Ito ang mga pili-piling lasto guys. Kung kursonada ninyo, ano ba pa, pati tanan sa kursonada ninyo, pili-pili lang. Ito, may single, double. Ang triple, baka mo nang sa inyong triple guys. Kaya ang guide nako two three. Oh, guide nako dahil two three, ang isa six three. Nya, paki-support guys, paki-share, paki-likes. Mm, kay upload ko sa YouTube ni. Subscribe mga guys. Kunting tulong, palambing. Good luck.